Nay, nay, papakita lang ako sa'yo.
Ano ba yun?
Bayaw, nakita mo ba to?
Oh. Ano yan?
Nakita mo ba to?
Ha? Ina, may ganyan ka din?
<laughs> Pinalakas ko to, di ba?
Di ba
Hiniram mo yung nakaraan ko.
Oo. Di ba nakaraang camping, ininggit mo ako?
<laughs> Oo, oh, mas malakas to. Oy!
Ay, putang na.
Oy!
Ay, grabe.
Ano?
Panis yan. Pinaghandaan na kita.
Pinakamalakas na to, bayaw. Pinakamalakas na to.
Pinaghandaan na kita. Panis na. Panis yung headlamp ko sa headlamp ko. Wala. Si CJ, pakuha nga CJ.
Oh, baka may nahanap kayo, oh. Baka may nahanap kayo, oh. Oh, oh. Putang ina, parang umaga lang, oh. Parang tanghali.
Alam ko yayabangan ako nito eh. Kaya pinaghandaan ko na.
Kuya, kuya.
Nagre-reflect, oh. Ano yun?
Mabidyo
Oh, nakita niyo, nagre-reflect, oh. Malakas ang ilaw ko, nagre-reflect, oh.
Ah, ano? Bayaw. Ano headlamp ko? Oh.
Tang ina, gago. Lord! Kinukuha na ako ng liwanag.
Aba, makapaglakad pala ako, no?
Tay, tago mo to.
Ayaw mo na? Ayaw mo na?
Okay na yan. Kaya naman ako sa dilim.
Oh, baka wala kayong ilaw sa tent nyo, ha? Eh, ilawan ko. Tayo na lang ako rito.
Lord! Kinukuha ko ng liwanag na eh.
<laughs> Panis ang headlamp mo, bayaw.
Wala naman akong binili, gago.
Di ba malabo mata ko sa gabi? Ay, Diyos ko. Wala akong ganun pala.
Jerikado yan ha.
Patayin ko na ano, baka nasisilaw kayo eh. Ayan na, baka nasira kayo ng ano, sakit.
Mag-disco ano?
Oo.
Pala nilabas ko pa yun. Wala naman akong ganyan eh.
Lalaki nga yun.
Ano ba rin? Sa'yo tayo juts eh.
Malakas na to, pero grabe yung kay kuya mo.
Alala ko sino yung mga juts talaga oh.
Ako nang nagbibideo, napapapikit eh.
Kala ko talaga kinukuha na ako ni Lord.
Tay, huwag ka mag-alala, hindi si Lord kukuha sa'yo. <laughs>
Ah, kaya pala mainit.
Tara, may zoom in yung kay kuya.
Ay, zoom in ko yung kay kuya mo. Ba't sa akin wala? May zoom din yata ito na eh.
Ayan lang. <laughs>
Wala ba yung pinipindot dito?
Sagad na yan, tay.
Ba't sa kanya may zoom?
Maliit lang sakop nun sa'yo eh.
Hindi meron yan, oh.
Maliit lang yung ayo.
Kaya mag-oyog. Meron pa.
Oh.
May aircon naman.
Oh, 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 bayaw, oh.
Ano yan?
Oh.
Access ka na lang kasi ito. Ito na lang magdala.
Bayaw, may stoplight to. Bayaw. Bayaw, tingnan mo sa akin, may stoplight.
Stop.
Oh, may stoplight, oh.
Yung double ko na tama.
<laughs> Nakita ni kuya yung ano.
Solar din pala yung pang-charge doon.
Tay, nakita ni kuya nakakalbong bundok. Feel ko ikaw yung nakita ko eh. <laughs>
Bastos ka.
Kailangan pala naka-on pala yun, kuya, pag ikot ko.
Window.
May grocery ka. Palakasan pala ng ilaw.
Oh.
Ay!
Oh, doon na yun.
Ay, ba may mga ganyan kayo sa una? Eh. <laughs>
Parang kinukuha ni Lord, ano?
Patay, lobat pala ako. Putang ina.
Nako, ayan na. Ayan na, ayan na.
Ah, gago. Ano, yabang ko sa'yo.
Wala na, wala na makikita.
Ah, lobat, lobat. Wala siya nakikita. Patay natin mga ilaw. Ah, lobat. Ay, pasok na natin yung power station natin eh.
Hindi, ikaw na lang.
Ibulong ko, idol.
Lobat eh.
Mayabang ka kasi. Bayaw, malakas nga sa'yo. Saglit lang pala. Lakwenta.
Atay, hindi. Wala pa charge naman, oh.
Ay, mag-charge pa ngayon.
Bakit? Bakit?
Ay, lobat siya sa akin eh.
Di ba mayabang ka? Malakas yan ah.
Ayun nga, malakas. Malakas na magyabang.
Malakas.
Lobat pala ako.
Ano nangyari? Patay mo yung ilaw.
Malakas din sa baterya.
Patay mo yung ilaw para...
Wala siyang makita. Malakas din sa baterya.
Oh, nasa ka ngayon?
Ay, babakap.
Gamit tayo cellphone.
Tignan mo, ang laki mo. Ang laki mo lobat.
Hindi ka puro kayabang. Deserve. Nay.
Mm.
Di ba, gabi na. Madilim na.
Oh.
Madilim na, di ba?
Oh.
Madilim na, syempre. Meron pa tayong ano dyan. Para di napapatid yung iba dyan, yung mga malalabo mata. May mga paganito tayo. Nay, tingnan mo to, tingnan mo to.
Ay!
Boom, boom, boom. Ah, ah, ah.
Nature Resort.
Ay!
Bang, bang, bang.
Sorry ass DJ.
Woo! Oh, ice candy.
Di,
Panis.
Saan ginagamit yan?
nalolobat ba yan?
Saan nilalagay yan?
Dito. Parang nakikita ng mga malalabo mata sa gabi.
Bayo, bayo. Pwede daw ba pa-charge si kuya ng headlamp niya sa blowete mo?
Antay mo, solar. Di ba solar yan? Kaya may araw.
Ano ba yun? Pa-charge mo na gago. Wala makikita mamaya.
<laughs> Bahala ka ba yun? Puro kayabang, di ba? Kabayo, dahil bayaw na mata, tatanggal ng ilaw mo muna ngayon, ha?
Putang na ano makikita ko rito? Ganito ba kapayat edits mo?
Ano mo, papakain ko sa'yo yan.
May tubig pa yata sa loob.
Ah, panis ka.
Eh, ito yung nakikita sa gabi, di ba? Tumagis ko, tingnan ko mamaya.
Uy, putang ina. <laughs> Ano ko sa'yo yan? Nay, gabi na, madilim na.
Oh.
Saan natin mga ilaw, ah?
Sige. Ay, may gasera.
Yung mga, oh, and there was light.
Malaki.
Dami mo ilaw ah. Parang malabo mata mo ah.
Oh. Aha. Ano sinabi ng mga malalakas ng headlight?
Okay, lagi.
Mas mo yabang mo ngayon.
Ano ba yaw?
Kailangan ang gasera. Ay, hindi magpapatalo to.
Antayin mo mamaya, pag dumating yung power station ko, kinarge ko na. Kinarge ko, di ba? Wala nang araw. Meron naman akong solar moon.
Solar moon. Lunar tanga doon.
Sa may buwan, oh.
Ano, lunar tawag doon, tanga.
Lunar ba yan?
<laughs>
Nagcha-charge kasi sa buwan.
Solar moon.
Lunar power?
Oh, lunar power.